Muli, maraming maraming salamat nga pala sa mga followers natin dyan at mga solid nating mga basher dyan na walang pumilit kanino man sa inyo para panoorin yung aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Itong aking ginagawa ay simpleng simple lang naman. Ito'y wala namang pilitan, sa may nais lang naman. Ako nga pala ay gagawa ng isang dinuguang pusit. Isasangkutsa ko muna siya para matanggal yung pinakang katas niya.
Busy-busy silang lahat.
Lahat kami rito ay tulong-tulong sa aming mga ginagawang simple lang naman. Ito'y tatanggalin ko na at nakakatas na siya.
Oh, Biyernes, Biyernes! Patutuluin muna natin.
Kung maghihigusan, maghihigusan.
Hugasan ko muna yung kawaling aking paglulutuan. Ito talagang masarap dito sa probinsya. Makikita mo naman yung mga native na manok, yung aming isa sa aming pagkain. Dinadarang muna ng aking kaibigan sa apoy para mas lumabas yung lasa. Tutungo naman ako sa paghihiwa ng iba't ibang sangkap na o kaya saring-saring rekado na.
Tulog.
Muli, itong aking ginagawa ay ginagawa to ng karamihan na lalang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaring tularan kung nais nyo rin lang naman. Pinalundag na nga ng aking kasamaan yung mahiwaga kong sandok. Saka naman tayo nagbigay ng exhibition na.
Mekos-mekos muna natin siya. Butong muna natin golden brown para mas malasa. Ito nga golden brown na. Kaya pwede pwede na siya.
Ilalagay ko na nga yung pusit na aking kinatas na kanina para hindi na magsabaw yung pinakang sarsa niya.
Yung mga panti ng sangkap.
Ilalagay ko na nga yung lahat ng pampalasa niya para lubos nang pumasok sa kaloob-looban niya. Saka naman tayo naging medyo na.
Tuloy na natin imekos-mekos na to. Ayan, lumalapot na. Ito, tatawagin na natin tong dinuguang pusit. <laughs> Ayan, nakita mo naman, malapot na malapot siya.
Baba pa yan, pre.
Ito yung mga sabi nga nito, lamang ang tsamba. Wala na tayong ibang gagawin nito, kundi patunayan natin sa dila natin kung gaano nga kasarap siya.
Oh, ang sarap niya, Mr. Peps.
Oh, ito na. Kita mo naman. Parang dinuguan nga yung sabaw niya. Inalis natin yung pinakang katas kanina.
Papaita na ka.
Tumpak. Tamang-tama yung lasa. Nag-aagaw yung tamis ng hanghang niya.
Dinuguan pare ah. Dinuguan pusit nga kakahapon. Pino yung papaitan.
Dati.
Tikman natin dinuguan na pusit ni Mr. Pips.
Siya na yung magpapatunay ng ating mga kabulastugan sa buhay.
Hindi, dinuguan
Anong masasabi mo naman?
Approve! Sarap.
Isa rin to sa kasabwat. Ano ba yung titikman mo?
Dinuguan pusit.
Parang hindi naman eh.
Ito, dinuguan pusit. Tikman nyo.
Nagsisinungaling siya.
Dinuguan pusit. Ngayon lang to natok yan.
May pangsandok tayo na kwan ah.
Yummy.
Kutsara na kwan.
Super na super sa lasa. Dinuguang pusit.